Driver ang hanap buhay ng papa ko at si mama naman ay may isang pwesto na kanyang inuupahan para sa kanyang negosyo na damitan at the same time bigasan. Iyon ang buhay na aking nagisnan meron kami ng kuya ko. At noong ako ay elementary, madalas sabihin ng aking mga kaklase na buti pa kayo, sana ako din. O di kaya naman, sana magkapatid na lang tayo. Yun ay dahil bukod sa perang iniaabot ni Papa, si Mama naman bago umalis ng bahay ay ready na ang aming pack for snack and lunch. Yun ay kahit hindi naman kalayuan sa school ang aming bahay. Si Papa ang madalas mag-abot sa akin ng mga bagay na gusto ko. At kung minsan, isinisikreto pa namin iyon kay Mama. At sa patuloy kong pagdadalaga, marami ang nagbabago. Alam mo na, babae ako. At may mga lugar kung saan nagiging bistado ang pagkakausbong at paglago ng mga kung ano-ano sa paligid. Na noong una inakala kong normal at ayos lamang, lalo na kapag nauwi si Papa ng gabi at nakainom. At kung minsan ay talagang nagugulat na lamang ako na kinakalikot.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan!
Itago mo na lang ako sa pangalang Annalyn, twenty-four years old. May tatlong anak mula sa aking kinakasama na itago na lang natin sa pangalang Nilo. At kung bakit nineteen years old pa lamang ako ay nagsilang na ako ng aking panganay mula kay Nilo, ay narito ang aking kwento. Noong aking kabataan, mga panahong hindi pa tuluyang magulo ang aming pamilya. At pagdating sa blessings ay masasabi kong siksik, liglig at umaapaw. Hindi sa pagyayabang ay kinaiinggitan o pinapangarap ng ilan sa aking mga kalaro at maging schoolmate ang buhay meron kami ng kuya ko. Pagkain, pera, laruan, at mga bagong bagay. Na tuwing darating ang birthday at ang araw ng Kapaskuhan, hindi pa kasama doon ang biyaya na aming natatanggap mula naman sa aming mga tito at tita mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Pero sa kabila ng blessings na aming natatanggap at blessings pumapasok sa aming pamilya, ay ang hindi ko ramdam na pagkakasundo ni Mama at Papa at ang kwento kung paano si Kuya ay nabuo at naisilang, Na madalas kong marinig kapag mayroong hindi pagkakasundo si Mama at Papa. Lumalabas kasi na hindi maganda ang kwento na para bang laging dala at buhat ng mama ko dahil sa mala arrangement wedding na datingan. Maliban sa fifteen years na layo ng edad ni Papa kay Mama, sa picture na aking nakita noong kadalagahan ni Mama, bukod sa malayong agwat ng edad nila, kung iyong larawan ang aking pagbabasehan, ay mapapaisip talaga ang kahit na sinong makakakita at mapapasabi ng hindi bagay. <laughs> At hindi sa pagyayabang dahil si Mama ay aking ina, bukod sa pagiging bata, maganda at maputi, ay mapapaisip ka talaga na para bang ang pagiging mag-asawa nilang dalawa ay merong hocus-pocus na naganap. Parang may mali. <laughs> Tapos sa pinag-aralan pa, nursing ang mama ko. Samantalang si Papa naman grade two ang inabot. At ang pagiging driver ng papa ko ay talagang nakuha lamang sa sipag at tiyaga. Teenager pa lang raw si Papa noong natuto na magmaneho at inisip raw niyang iyon na ang susi para siya ay mabuhay at makasurvive dahil wala nga siyang pinag-aralan. Kaya kinairar talaga ni Papa, kasama ang determinasyon at lakas ng loob. Kaya yung pagiging driver niya ay matagal na at masasabing isa sa mga veteranong driver. Mapatrucking, pampasahero at maging private o yung family driver, manual o matic na sasakyan. At nang dahil sa trabahong iyon ng papa ko, bihira namin siyang makasama. Madalas linggo o kaya naman ay holiday at pag walang pasok. O kaya naman, tulog kami ni kuya kung umalis ng bahay si Papa. Kung bumalik naman, tulog na rin kami ng kuya ko. Dahil sa madaling araw kung umalis ng bahay at malalim na ang gabi kung umuwi ng bahay. At simula na maging isang family driver si Papa, stay in sa isang kilala at mayamang pamilya sa Manila, ay nagsimula at lalong gumulo ang pagsasama ng aking magulang dahil nabalot na ng pagseselos si Mama. At high school ako nang magsimulang mabalot ng kabulastugan ang aming bahay. At nang dahil doon, ang blessings na pumapasok sa aming pamilya, dahan-dahang naglalaho. Katulad din ng ibang lalaki at ng aking kinakasamang si Nilo, si Papa ay mag-iinom din. At ang isa sa madalas na pinagmumula ng gulo sa bahay. Kung ang selos ni Mama ay nakukuha lang sa debate at ang pag-uwi ni Papa ng lasing ay ibang usapan na. Kahit naman siguro sinong misis, isang linggong wala sa bahay ang iyong mister, tapos pag-uwing gabi, lasing. Sinong misis ang matutuwa? E paano yon? Tao lang din si Mama at mayroong pangailangan bilang babae at misis ng isang tahanan.
At ngayon na meron akong kinakasama, higit ko pang naiintindihan ang mama ko. At hindi lang tatlo o apat na beses ay sa harapan namin ni Kuya mismo sila ay nag-away. Na umabot sa baranggayan at pagpapalayas ni Mama kay Papa. Na pati nga yung Biblia ay nakita ko pa kung paano lumipad. Nagkakasundo pero hindi nagtatagal, away na naman. Ang bahay kasi namin walang kwarto. At nakasanayan namin ng kuya ko ay sa ibaba kami matulog. Lalo na noong kami ay mag-high school. Mas maluwag kasing kumilos sa ibaba at pakiramdam ko eh maaliwalas. At si Mama at Papa nasa itaas. Pag wala si Papa, kasama namin sa ibaba si Mama. Kaya naman pag alam ni Mama na uuwi si Papa, sa taas na iyon natutulog. Alam niyo na, naghahanda iyon sa pag-uwi ni Papa. At dahil walang pinto, noong ako ay lumaki at magkaisip, narealize kong ang boses at ingay pala na aking naririnig dis oras ng gabi mula sa itaas ay dahil sa matagal na hindi pagkikita ni Mama at Papa. At ang dahilan kung bakit ako nabuo, kumbaga ingay, ng pagmamahalan at pagkasabik sa muling pagkikita. Na kung minsan nga ay umaabot pa sa puntong kinakabahan ako at naitatanong ko sa aking sarili na, si Mama ba yun? Ba't ganun ang boses niya? Para kasi siyang gigil na gustong magsisigaw pero hindi niya magawa. <laughs> At sa pagtagal ng panahon, ang ingay na iyon ay napalitan ng gulo, galit at pagliliparan ng gamit sa bahay. At kung minsan nakakagulat, nasa kahimbingan ng aking pagtulog, ay bigla na lang akong magigising sa sigawan. Kaya ayun, laman kami ng chismis kinabukasan. O di kaya naman ay magigising ako na para bang kinakalikot ng magnanakaw yung doorknob ng aming pintuan. Ayaw kasing pagbuksan ni Mama si Papa kapag uuwi at alam niyang lasing. Kaya si Papa ay napapasigaw na lang sa labas, na dahilan upang malaman ng kapitbahay. Noong minsan nga umuwi kaming wasak ang pintuan ng bahay. Kung di ako nagkakamali, Friday iyon. Sabado kasi walang pasok at ang ginawa namin ni Kuya, nagpunta kami sa tindahan ni Mama. Tawag na ng tawag si Papa at sinabing pag hindi siya pinagbuksan, sisirain niya ang pintuan. Sa text yun sinabi ni Papa. Eh si Mama naman ang sinabi yata, sunugin muna para wala ka ng uwian. Ayun, patulan ba naman yung lasing? Pag uwi namin, wasak talaga. <laughs> At tulad ng dati, gulo na naman.
At ang ganoong klase ng pamilya nakaapekto sa amin ng kuya ko, lalo na noong hindi na umuuwi si Papa. Nagkawindang-windang ang aming pag-aaral. Nakatapos naman ako ng fourth year high school at lahat shoulder na ni Mama. At karamihan ng naririnig namin ni Kuya kay Mama e puro daing, kamoting buhay na raw kami. <laughs> Kami ng kuya ko, hindi na nakapag-college. Tumulong na kami kay Mama. Pero kuya ko ang nauna dahil una siyang nakatapos ng fourth year. Sunod-sunod na rin kasi ang nangyaring pangangamote namin. Napaalis na si Mama doon sa tindahan dahil hindi na nakakabayad ng renta. At yung bahay namin ay meron ng letters for auction. Pero si Mama hindi sumuko at nagkarenderya naman siya. At ako naman noong mag eighteen years old, nagtrabaho na ako. At dito ko naman nakilala si Nilo na siyang nakapagpalobo ng aking tami. Galit na galit noon si Mama dahil bukod sa paglobo ng aking tami, si Kuya nagdadala ng babae sa bahay. <laughs> Na hindi nagtagal, lumobo rin yung tami ng babae. At kung hindi pananagutan ni Kuya, eh barangay ang kanyang aabutin. Hanggang sa ayon, masakit dahil ngayon wasak na ang aming pamilya. Wala na ang bahay kung saan kami isinilang, lumaki at nagkaisip. Tuluyan ang nagkahiwalay si Mama at Papa. Papa ko may iba nang kinakasama. Kuya ko naman, dalawa na anak. Mama ko naman nag-ibang bansa. At ako, eto. Mukhang malabo na ang maranasan ang ikasal. Tatlo na ang anak namin ni Nilo. Ang masaklap, may bisyo rin si Nilo. Kapisan kami ng biyanan kong hilaw at wala kaming sariling bahay. Dalangin ko eh, sana yung sinapit namin ng kuya ko o ng aming pamilya, huwag sapitin ng mga anak ko, na ngayon ay nakikita ko na hindi imposibleng mangyari din sa kanila. Sa panahon ngayon, ang pag-aasawa pag hindi pinag-isipan at hindi pinaghandaan, parang pagsisindi ng kandila, dahan-dahan kang inuubos. Ang totoo niyan, hindi si Nilo ang unang pirata na nanghimasok sa masukal na lagusan. Medyo nakakahiya pa nga ang pangyayari dahil isang bakasyonista ang hinayaan kong kumamot. Ang malupit, first boyfriend ko pa ang bakasyonista. Hindi pa ako working ng aking makilala ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Gio. Nagkakilala kami sa computer shop. Si Gio ang nag-assist sa akin para gumawa ng resume.
At dahil sa aking contact number na nandoon sa resume, nakagawa siya ng paraan para ako ay makilala. Mabilis ang pangyayari. Wala eh, gwapo eh. Konting pambobola lang, sinagot ko na kaagad. Galing ako sa trabaho noon at panggabi ang shift ko. Nasa lubong ko sa daan si Gio bago pa ako makarating sa amin. Ang sabi sa akin ni Gio, uuwi na raw siya sa kanila. At meron siyang gustong ibigay sa akin at gusto niya, sumama ako sa bahay ng tita niya. Nandoon daw kasi yung regalo. Ako naman antok na antok na. Hindi ko alam kung alin ang aking uunahin. Yung pagmamahal ko kay Gio o ang pag-uwi para makatulog. Pero nanaig ang pagmamahal ko kay Gio at makasama ko man lang siya bago umuwi. Pagdating namin sa bahay ng tita ni Gio, ang daming renter sa com shop. Ang iba doon, kilala pa ako. Bukod sa tito at tita ni Gio na nandoon sa bukana ng com shop na unang nakakita sa amin, nakita rin ng mga nasa com shop ang pag-akyat namin ni Gio sa itaas. Naguluhan pa nga ako. Sa dami ng kilala ko na nakakita sa akin at pumasok sa isip ko na baka isumbong ako kay mama. Tapos tanghali pa yon kaya ang init ng paligid. Pagdating namin sa taas, nagdalawang isip akong pumasok sa kwarto. Hindi dahil may iba akong naisip. First time ko ang mga kapitbahay na papasok ako sa kwarto na may kwarto. At para makuha ko na ang regalo, pumasok na ako. At nako nga, ibang regalo pala ang gustong iwan sa akin ni Gio. Akala ko meron akong kukunin. Siya pala ang may gustong kuhanin. At sa paura-uradang paraan at diskarte, wasngi kung wasngi, ay matagumpay naman niyang nakuha. At si Nilo na nakilala ko lamang sa kantin ng company para makalimot kay Gio, ang ngayon ay ama ng aking mga anak. And hi sa iyo ka-story, ayan. So thank you kung inabot mo ang part na ito ng ating kwento. Baka ikaw ay merong uh, dami account sa Facebook, baka gusto mo kong tulungan na dumami yung views dito sa ating channel at syempre yung subscriber. Na ayun, para mabawi ko rin yung dating dami, no, ng subscriber ko, ayan. So siguro ko naman kilala mo kung sino ako. Uh, shout out sa iyo ka-story and peace out.